Malapit na lumagay sa tahimik ang dating Goin' Bulilit Kid na si Kristel Fulgar sa kanyang Korean boyfriend na si Ha Su Hyuk. Ating alamin ang kwento ng kanilang pagmamahalan. The Philippines Showbiz List presents Kristel Fulgar and Ha Su Hyuk Love Story. Ayon kay Kristel, na mapansing malapit na siyang tumuntong sa 30s na ayon sa kanya ay ang ideal marrying age. Aminadong medyo nakakaramdam na siya ng pressure dahil marami sa mga kabatch niya ay ikinasal at may mga anak na. Dahil dito, napagtanto niya na ang pinakamahalaga niyang pangarap ay magkaroon ng sariling pamilya na dapat na niyang simulan at hindi lang ang yumaman. Kaya noong 2022, sa year-end Thanksgiving sa kanilang church, sinabi ni Kristel na umiiyak siya habang nagdarasal sa Panginoon na sana ay makilala na niya ang tamang taong nilaan para sa kanya. Sinabi ni Kristel na hindi siya nag-date noong college at early 20s dahil hindi pa siya handa at hindi rin financially stable. Pero nang hindi na nga siya bumabata, alam niyang handa na siyang magmahal. Tila dininig naman ang panalangin ni Kristel dahil ilang buwan matapos nito, noong 2023 ay nakilala niya si Ha Su Hyuk sa pamamagitan ng isang common friend na Filipino na alam ang kanilang mga personalidad at interes. Kaya't inisip nitong maaari silang magka-match. Inilarawan ni Kristel ang unang pagkikita nila ni Ha Su Hyuk bilang magical. Swak nga raw sila sa mga values, pareho silang respectful at conservative. At ang approach ni Ha Su Hyuk sa dating ay very classic na tumutugma sa gusto niya sa isang lalaki. Matapos ang kanilang first meeting, iniimbitahan siya ni Ha Su Hyuk na magkita muli para sa isang friendly date. Naging regular na ito habang nadiskubre nila ang kanilang undeniable chemistry. Nang mag-share sila ng marami sa isa't isa, naisip ni Kristel na kung totoo ang lahat ng sinabi ni Ha Su Hyuk, jackpot na siya. Napatunayan niyang hindi ito nagbabalatkayo na makilala niya ang pamilya at mga kaibigan nito. Nang makilala si Ha Su Hyuk, ayon kay Kristel, doon niya nasabi na totoo pala ang destiny. Saktong-sakto nga raw kasi ang pagdating nito sa kanyang buhay. Hindi ito nangyari habang siya'y abala sa mga bagay tulad ng pag-aaral o pagtatrabaho. Sa halip, dumating ito nang sinabi na ni Kristel sa sarili niyang handa na siyang mag-commit at magbukas ng puso para sa isang seryosong relasyon. Ngunit may isang hadlang na kinailangan nilang pagdaanan, ang pagkakaiba nila ng relihiyon. Ayon kay Kristel, nais niyang magkapareho sila ng relihiyosong paniniwala kaya't tinanong niya ito kay Ha Su Hyuk. Aminadong natakot siya dahil hindi niya alam kung paano ito ipaliwanag at sinabing sayang kung mawawala siya dahil dito. Pero ito ang pinakaprioridad niya sa buhay. Kaya simula pa lang ng panliligaw ni Ha Su Hyuk kay Kristel ay naging tapat na siya tungkol sa kagustuhan at patakaran nito tungkol sa kanyang pananampalataya.
Inamin din niyang noon pa man ay gusto na ng kanyang ina na magkaroon siya ng boyfriend na kanya nang mapapangasawa. Pero ayon kay Kristel, isa lang ang request ng ina sa kanya. Hindi daw muna talaga niya pwedeng sagutin si Ha Su Hyuk hanggang hindi pa ito official member ng kanilang simbahan. Ito raw ang isa rin sa dahilan kung bakit napapatagal ang pagsagot niya rito. Sa katunayan, halos isang taong naghintay si Ha Su Hyuk bago niya ito sinagot. Noong January 2024 sa kaarawan ni Ha Su Hyuk, na unang tinanong niya si Kristel upang maging girlfriend. Ngunit tumanggi ito. Paliwanag ni Kristel, kahit nararamdaman niyang lumalalim ang pagmamahal niya kay Ha Su Hyuk, hindi niya kaya mag-commit dahil sa kanilang pagkakaiba sa relihiyon. Masakit daw ito para sa kanilang dalawa, ngunit nanatili si Ha Su Hyuk na magalang at matiisin, naghihintay ng tamang panahon. Paglilinaw ni Kristel, bagamat nais niyang maging iglesia ni Cristo din si Ha Su Hyuk, ay hindi naman daw niya pinilit ito na maniwala sa kanyang paniniwala. Kusa raw ito nagsabi sa kanya na gusto niyang magpa-convert sa INC, bagay na labis naman nagpasaya at nagpapanatag kay Kristel. Dahil sa nararamdamang labis na pagmamahal ni Ha Su Hyuk, noong November 2024, tuluyan na siya nagpa-convert sa kinabibilangang simbahan ni Kristel. Bilang suporta, pinalipad pa ni Kristel ang kanyang ina sa South Korea para masaksihan ang bagong kabanatang kahaharapin ni Ha Su Hyuk sa paglipat nito ng relihiyon. Kasabay nga nito ay naging opisyal ang relasyon ng dalawa. Matapos magpabautismo, nagbakasakali si Ha Su Hyuk. Dito muli niyang tinanong si Kristel kung maaari siyang maging boyfriend nito. At sa pagkakataong yon, tinanggap na siya ni Kristel. Sinabi ni Kristel na ang unang lalaking sinabihan niya ng I love you ay si Ha Su Hyuk at naramdaman na ito ay pinadala ng Panginoon para sa kanya. Inamin din niya na paghihintay sa tamang panahon para sa relasyon ay talagang nagbunga. Ayon pa kay Kristel, hindi niya pinagsisisihan na si Ha Su Hyuk ang unang boyfriend niya sa edad na 29 at ang goal niya ay ang magkaroon ng unang boyfriend na siya rin ang magiging huling boyfriend. Sa pinasok na relasyon, bukas si Kristel sa kung paano niya nararamdaman na si Ha Su Hyuk na ang the one para sa kanya at naroon ang kahandaan na magsimula ng bagong chapter kasama ito. At sa kasiguraduhang ito, agad niyang sinimulan ng dalawa ang kanilang Road to Forever. Pinatotohanan nina Kristel at Ha Su Hyuk na pagdating sa pag-ibig, hindi nasusukat ang lalim at katatagan nito sa tagal o ikli ng pinagsamahan sa ginanap nilang engagement itong February 28, 2025. Sa kanyang marriage proposal, sinabi ni Ha Su Hyuk na mula pa noong una, alam niyang si Kristel ang huling babae na mamahalin niya at inaming hindi niya alam kung paano siya mabubuhay kung hindi dahil sa kanya. Hindi daw niya akalain na darating ang panahon na magpupropose siya, ngunit nang makilala si Kristel, naging sigurado siya na gusto niyang magpakasal agad. Ang masayang kaganapang ito ay ibinahagi ni Kristel sa kanyang vlog na may titulong Forever Starts Now.